All of these uh, pieces of evidence are very crucial uh, to the committee in coming up with the committee report. At sa sinabi ko na nga sa iyo kanina, ka Eric, the video speaks for itself.
Hmm. Yeah.
Bakit ka pa kailangan kausapin kung walang kwentang tao ka, hindi ka namin paniniwalaan, uh, lang, lahat na sinasabi mo ay pawang kasinungalingan? Bakit pa ako, bakit pa ako magpadala uh, ng tao na para kumbinsihin ka na tumahimik ka na lang dyan, huwag ka na magsalita, at may mga may mga words of bribery pa na narinig natin.
Mm-hmm. Yeah.
So, klarong-klaro man doon sa video na yon. Klarong-klaro. At may halong pananakot pa mm. na pwede siyang patayin anytime, uh, in, in any manner, hindi nagamitan ng baril, banggain na lang daw ng sasakyan or uh, oh, uh, to the la, las, lalasunin to that effect.
Mm.
Uh, parang gano'n ang, uh, ang sabi nung kwan, eh, nung, uh, nung taga Napolcom na kwan, na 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 doon kahapon, hindi ko lang mo hindi ko lang masyado nag-grill dahil nga kinapos tayo ng oras.
Mm. Nagde-deny. Ito po yung isa sa revelation ni Jonathan Morales as one of your main resource persons sa Senate hearing po ninyo na kinokondukta, na sinasabi niyang uh, siya po'y nilapitan ng kanyang uh, uh, kasamahan na dating P D E A operative, nilinyahan at may halong bribery, pananakot, among others, at na-record po ito sa kuha ng C C T V camera doon mismo sa kanyang bahay at tumutugma ang kanyang mga sinasabi doon sa recorded voice component or audio component nitong C C T V na nakuha natin. At ito na yung sinasabi natin. If Jonathan Morales is an evil person, a polluted witness, the way some of your colleagues would like to deliver that message and, uh, and, uh, uh, bloggers and other media operators na alam natin binabayaran at pinupunduhan to attack Morales and discredit your hearing and your resource persons, uh, Senator Bato de la Rosa, how do you look at that revelation kahapon that Jonathan Morales is under threat of intimidation, bribery, and cooptation, and even to the point of possible assassination kung magkamali siya dito based on his revelation? Do you believe your resource person upon his revelations kahapon dyan sa Senado?
Uh, Ka Eric, the video speaks for itself.
Okay.
Panoorin mo lang video, pakinggan mo, at uh, malaman mo kung ano ang estado. Anong estado ni Morales ngayon. Eh kung siya ay talagang dis- discredited siya na resource person, Bakit pa siya kukumbinsihin na tumahimik?
Hmm.
Di ba?
Hmm.
So, ganun lang po. The video speaks for itself.
Yeah.
Uh, marami, alam ko maraming Pilipino nanonood sa video na yon.
Yes.
Nakikita nila.
Viral.
At uh, at uh, bibigyan ka pa ng uh, ng statement coming from yung tao na nagsasalita na kathang isip lang daw niya, gawa-gawa lang niya para pasakayin o lokohin yung kausap niya.
Oo.
Sabi ko nga, sige lang, hindi lang kita nabigyan ng enough time last hearing. Uh, we will see next hearing.
But he will be called upon again. Itong si Eric Santiago, and we have received uh, information sa Pilipinas Ating Mahal that uh, he was in several instances together.
Yes, he will be called upon again.
Uh, sorry ah, but we have to do this. Sa pictures and sa gathering kay James Kumar, kay uh, Senator Jinggoy, at pati itong si Eric Santiago ay uh, they, they were cozy to one another or among themselves in a party or in a gathering.
Yes.
And ikaw maganda and nag-volunteer ka na you know personally James Kumar, and I also personally know James Kumar because uh, he was providing or he is providing uh, support to the P N P programs on community relations, on uh, establishing organizations and support multipliers to the P N P, which are above ground and above board and normal procedures. Alam ko, alam mo yan na sa community relations, the police must have stakeholders. Pero yung ibang kasamahan mo ay nagmamaang-maangan. There were pictures na kasama si Chiz Escudero, kasama yung iba pang mga, <laughs> si Bong Revilla. At parang ikaw lang ang umamin niya. I know that guy, James Kumar. And uh, wala kang pag-aalangan. Even the President and the First Lady, nandito po nakikita ngayon on screen. How do you look at the, re- the revelation of uh, Jonathan Morales na itong James Kumar ay hindi A I, hindi ito artificially generated personality, kagaya ng gustong palabasin itong arugante na nagtestigo kahapon na si Pikoy? Sa pangalan pa lang Pikoy na eh, pero sa <laughs> diskarte. <laughs> Senator Bato, your reaction. And hinangaan ka ng mga tao for being straightforward to say, I know that guy, James Kumar. Kasi wala ka namang uh, hocus-pocus na transaksyon sa taong ito, and I know his involvement with your P N P leadership was about stakeholders engagement in community relations, which is a program of the P N P. Senator Bato.
Yes, uh, kilala ko siya. Uh, kailangan, kailangan kasi pag ganun, uh, kung huwag ka na maghintay pa na na ibubul, somebody pa magbubulgar sa uh, yung pagkakilala sa kanya.
Yes.
Eh, automatic sabihin mo na kung kilala mo siya, kilala mo. Kilala ko naman talaga siya dahil doon sa nung Chief P N P pa ako, uh, parang B E C C chairman ba yan siya?
Mm. Ah, yeah.
Violence Against Crimes and Corruption uh, chairman o president. At uh, nung naging senador na ako, ay nag-attend yan ng hearing dito sa Senado. Kilala, kilala ko yung tao na yan.
Senado.
Uh, kilala ko siya pero Hanggang level lang na ganyan, ha?
Mm.
Nakilala ko siya to our uh, official interactions.
Mm.
Pero personally, hindi ko rin masasabi na uh, wala kaming personal dealings masyado. Puro lang yung sa uh, at the at the official level lang.
Yes. Yan.
Kaya kilala ko siya, kaya mm, dapat hindi siya hindi siya magdadalawang isip na uh, umattend sa hearing, inimbitahan siya eh. Dapat mag-attend siya.
Correct. Yes, Senator Bato, how crucial this identification of Jonathan Morales through video call recorded sa kanyang cellphone at sa kanyang C C T V, the uh, correlation and coherence of circumstantial factors and variables pointing out na siya ay nagsasabi ng totoo, may ugnayan ng kanyang mga naunang mga salaysay sa Senate Committee hearing mo ninyo at hindi po yon tumutugma sa sinasabi ng ibang colleagues mo na gusto niyang i-dismiss na paulit-ulit, storyline, storytelling. Pero kung titingnan mo bilang ikaw isang batikang investigador at operatiba at intel trained din bilang officer sa panahon ng kabataan mo, nakikita ba ninyo ang pattern ng pagtutugma, correlation of circumstances, events, and versus doon sa kanyang nire-reveal na confidential informant related to the drug operations that was covered up allegedly by, uh, by Executive Secretary Paquito Ochoa na uh, no-show pa rin for two hearings and eventually involved pati ang asawa ni now President Marcos Junior then Senator pa. How do you look at ang pagtatagni-tagni at pagtatagpo-tagpo ng mga revelations ng sirkumstansya at mga bagay sa inyong naimbestigahan, Senator Bato?
All, all of these uh, pieces of evidence are very crucial uh, to the committee in coming up with the committee report. At sa sinabi ko na nga sa iyo kanina, ka Eric, the video speaks for itself.
Hmm. Yeah.
Bakit ka pa kailangan kausapin kung walang kwentang tao ka, hindi ka namin paniniwalaan, uh, lang, lahat na sinasabi mo ay pawang kasinungalingan? Bakit pa ako, bakit pa ako magpadala uh, ng tao na para kumbinsihin ka na tumahimik ka na lang dyan, huwag ka na magsalita, at may mga may mga words of bribery pa na narinig natin.
Mm-hmm. Yeah.
So, klarong-klaro man doon sa video na yon. Klarong-klaro. At may halong pananakot pa na pwede siyang patayin anytime, uh, in, in any manner, hindi na gamitan ng baril, banggain na lang daw ng sasakyan or uh, oh, uh, to the la, las, lalasunin to that effect.
Mm. Yes. Mm.
Uh, parang gano'n ang, uh, ang sabi nung kwan, eh, nung, uh, nung taga Napolcom na kwan, na na, na doon kahapon, hindi ko lang mo hindi ko lang masyado nag-grill dahil nga kinapos tayo ng oras.
Mm. Nagde-deny.